Good morning, guys! Ayan, kumuha ko ng malunggay para sa bagong kapanganak. Bagong, kasi may bagong anak dito sa amin. <laughs> So ayan guys, naglaga tayo ng manok with dahon ng malunggay para sa alaga naming pusa. Ayun, so kanina nga kumuha ako ng dahon ng malunggay. Kasi kakapanganak lang ng alaga naming pusa at napanood ko sa YouTube na pwedeng pakainin ang bagong panganak ng pusa ng may dahon ng malunggay tsaka yung nilagang manok. Ayan, ito siya. Ayan. So, itry ko tas hinalo ko yung dry food niya. Ito yan, pakita ko. So, ayan. Ito na siya, pinapalamig ko lang. Sana kainin niya. Kasi nung mga dalawang araw, binibilan ko siya ng Whiskas. Kaso pagkamahal, forty pesos isang sachet. So, itry ko kung kakainin ito ni B I P. Ayan, kinakain na ni B I P yung kanin, yung nilagang manok, tapos may dahon ng malunggay. At nilagyan ko rin siya ng konting dry food, ng cat food. Ayan siya. Sana maubos niya. Go B I P, be strong. Di ba B I P? Ayan na, kain na. More, more, more. Ayan. Ayun. Nakita nyo, paubos na yung pagkain ni B I P. So, kumakain siya ng dahon ng malunggay. Ayan, sina-, sinabay ko lang siya sa paglalaga ng ano, ng manok. Yun, laman siya ng manok. Tapos, wala ako nilagay na seasoning. Walang lasa yan. Siguro, yun lang, yung broth ng manok nilagang ano. Ito pa, B I P, ubusin mo pa to. Mm. Ito na, dali, ubusin mo. O, di ba? Nakita nyo, kinakain niya yung dahon ng malunggay. Mm. Spoiled yan si B I P eh. Gusto pa sinusubuan niya. Ito pa. Mm. Mm. Very good naman. Ito po, sayang oh. Ito, dali, para gumaling ka na. Mm. Mm, gusto niya yung dahon ng malunggay. Mamaya ulit. Very good.